Guys, binibidyo namin iyon dahil gusto naming i-share ang totoo naming buhay. Salamat!
So sa video na ito ay pupunta na naman kami doon sa ulingan or inuulingan namin. Para shortcut na lang, ulingan na lang ganun. Kasi nandoon si na mama at ang buong angkan namin. Ay, hindi naman buong angkan, pamilya lang kasi nagkalkal, naghawas, nagharvest. Basta yung kinukuha ang uling at ipapasok sa loob ng sako, basta ganun, hirap magtagalog, basta Ilonggo ka. So ayun, naabutan namin sila dito sa kubo at hindi doon sa ulingan kasi tapos na daw, naipasok na daw lahat sa sako at ready na lang hakutin. So ayun, mga ngiting tagumpay kasi may pambili na naman ng bigas at baon sa eskwelahan. Dito naman sa loob ay sina Edsel at saka si Step Papa. So dito naman ay may tinanong ako kay Sheila tungkol sa mga comments na aming nababasa. Ah, may tanong po ako.
Ano po yun?
Amo mas ano masasabi mo dahil sinasabihan ka daw nila na scripted daw yung lahat ng videos natin and then yung kubo, nagpa-picture lang daw tayo doon, hindi po sa atin ito. Ano masasabi mo sa kanila?
Paano po maging scripted to? Eh ano, naging pahingahan po namin to, tap, naging silungan kapag tapos na po kaming maggumawa ng uling or ano, magtrabaho dun sa bukid sa uling.
Nagbubuslog kami ng ka.
Lahat po yung napapanood nyo na video namin, hindi po yung scripted. Sadyang ginagawa po talaga namin sa totoong buhay.
So guys, uulitin lang po ulit nila.
Lahat po na video na pinapanood nyo ay hindi po scripted lang. Ginagawa po namin yan sa totoong buhay.
Totoo po iyon, totoo po iyon. At tapos, sinishare lang namin sa inyo ang mga ginagawa namin. Tapos sa amin po tong kubo. Let's go!
Yes, hindi po yan ano.
What's that?
Hindi po yan.
<laughs>
Lango-lango lang na picture kami.
Guys, binibidyo namin iyon dahil gusto naming i-share ang totoo naming buhay. Salamat! Bye!
So ayun, sa mga nag-comment, sana maliwanag na po iyon at kung hindi ay okay lang naman po. Ang ulam namin ay ginataang kadyos na may langka at bahaw na kanin. Pagkatapos ay umupo lang saglit tapos may tinanong ako sa kanya. Ano ang masasabi mo sa mga taong nagsasabi na scripted daw ang ating mga video? Tapos yung kamalig natin, scripted daw. Nagpa-picture lang daw tayo dito, Mang.
Hmm.
Totoo ba, Mang? Totoo.
Picture man. Ako na sini nagpanday gani. Ako na ni obrang kamalig ni.
Narinig nyo guys, si Mama lang daw ang gumawa ng ba, kubo na to. Hindi po ito ah, scripted lang na nagpa-picture lang daw, nagpa-picture lang kami dito kasi si Mama po ang gumawa na to.
Mo akan kanding gali way makamlaw ni. Sino sa kali di.